May patama naman para dito kay Carl Tamayo at nakalagay dito na masaya ba si Carl Tamayo sa Japan B-League, sabay post ng kanyang playing time at stats na kung saan makikita natin na hindi nga nagagamit itong si Tamayo sa team ng Ryukyu Golden Kings. Gayong maganda naman ang kanyang laro at kaya naman niyang makapagbigay ng magandang ambag para sa team. Isa lang ang gustong ipahiwatig ng post na ito na kung sa K B L sana siya naglaro ay halos magkatapat ang sahod at talagang gagamitin pa itong si Tamayo sa sistema ng isang K B L team. Gaya ng ginagawa ng mga K B L teams kina Abando, Belangel, Albano at maging sa mga ibang Pinoy players dito sa K B L na talagang binibigyan ng playing time at play na sila naman ang gagawa para sa kanilang team. Ganito nga ang nangyayari ngayon kay Carl Tamayo sa Japan B-League, walang sapat na playing time at play para sa kanya at hindi nga rin malabo na baka lumipat na rin ito sa ibang liga. Ito na ang ikalawang season ni Carl Tamayo sa Japan B-League pero hindi pa nga rin ito mabigya-bigyan ng magandang playing time kaya naman wala rin itong gaanong nagagawa sa laro at kita nga yan sa kanyang stats. Update naman tayo dito kay Kai Sotto at heto ang matindi, posible na umabot pa next year o mas kakailanganin pa ni Kai Sotto ng mas mahabang oras sa kanyang recovery para makapaglaro nga ulit sa loob ng basketball court at ito yung hindi sinasabi ng kampo ni Kai Sotto at ng Hiroshima Dragonflies, pero nababasa naman natin ang galaw ni Kai at ng Hiroshima Dragonflies. Una na dito ang pagkuha ng Hiroshima Dragonflies ng isang player na mag-fill up sa pwesto ni Kai Sotto. Kung titignan natin ay bakit pa kukuha ang Hiroshima ng isa pang player kung meron namang isang Kai Sotto? Ang sagot dyan ay hindi nga fit si Kai na maglaro dahil sa kanyang injury at mas mahabang oras pa nga ang kakailanganin niya sa recovery. Kung matatandaan rin natin ay nasabi na ng kanyang agent na susubukan ulit nila ang N B A ngayong two thousand twenty-four. Ibig sabihin maglalaro si Kai sa N B A Summer League at ang tansya nga natin kung kailan ulit maglalaro si Kai Sotto ay kung malapit na rin ang N B A Summer League at magsisilbing warm-up ito para sa kanya. Sa February ang tansya natin at isa lang itong teorya nga base na rin sa galaw ng Hiroshima at ng kanyang kampo. Napalitan na nga ng Hiroshima Dragonflies itong si Kai Sotto at meron na ngang pumalit sa kanyang pwesto, kaya naman ayos lang para sa Hiroshima na take time itong si Kai para sa pagpapagaling ng kanyang injury. May laro ang Hiroshima laban sa team ng San and Neo Phoenix ni Thirdy Ravena at sa nine na ito Sabado at marami na naman ang nag-aabang sa Kai Sotto comeback pero medyo malabo nga rin na maglaro si Kai sa game na ito. Balik tayo kay Carl Tamayo at marami nga rin ang nasasayangan sa galing ng player na ito dahil masyadong limitado ang kanyang playing time at kapag pumapasok pa nga siya sa loob ng basketball court ay hindi pa para sa kanya ang mga plays kaya wala talaga siyang maitatala sa kanyang stats. Maliwanag naman ang plano ng Hiroshima at ng kampo ni Kai Sotto. Mas mahabang oras para sa kanyang recovery at hindi tiyak kung kailan ito maglalaro. Ang sigurado nga lang ay matatagalan pa ang kanyang pagbabalik at kumuha na nga rin ang Hiroshima ng kapalit ni Kai Sotto na isa sa mas nagpatibay na hindi kaagad makakapaglaro si Kai sa loob ng basketball court at may nagsasabi na sa sixteen or seventeen raw maglalaro si Kai.
Pero ang katotohanan dyan ay malabo pa nga si Kai Sotto sa mga petsang nabanggit at hindi minamadali ang pagbabalik ni Kai Sotto dahil meron niyang naglalaro ngayon sa kanyang pwesto at siyang pumalit sa role ni Kai. Lahat tayo ay excited pero ang oras rin talaga ang kailangan para sa recovery sa klase ng injury na meron si Kai Sotto.